Sa atin? Tingin nyo, anong mga kailangan natin gawin? Kailangan kilusan,
Pray, tas yung pinag-pray gawin.
mag-pray, tas pray gawin, ano pa? Pagsikapan, ano pa?
Manalig lang.
Manalig, ano pa?
Mag-church.
Mag-church. Yan. So, ngayon, kanina, dalawa yun eh. Meron two kinds na pwedeng ibigay sa si God. Yung isa, yung needs mo. Tapos yung pangalawa naman, yung wants mo. Alam niyo ba yun? Yung needs at saka wants. Alam niyo ba yung pinagkaiba nito? So, yung needs, ito yung kailangan natin.
Kailangan natin.
Yung wants, yung gusto mo lang, pero hindi mo siya kailangan.
Gusto mo lang.
So, ang una natin itatopic ngayon, yung, yung ibibigay ni Lord, yung wants mo. Pero kaya din naman ibigay ni Lord yung needs mo. Pero wag muna yun ang itatopic natin. Yung itatopic natin ngayon, yung wants mo. Ibig sabihin, yung luho mo. Kahit hindi mo siya needs, pwedeng ibigay sa'yo yung wants mo. Ngayon, paano ngayon ibibigay sa'yo ni Lord yung wants mo? Anong kailangan mong gawin? Yan. Sino gusto magbasa?
Ako.
Ayan. So, ito, pakinggan nyo maigi ha, kung anong sabi dito.
Tayo ako.
Hmm.
Wala kayong.
Ano sabi dyan?
Ano?
Yung may guhit.
Ah. Kung mananatili kayo sa akin at ang mga salita ko'y mananatili sa inyo, ipagkakaloob ko ang anumang hiling ninyo.
Yan. So, ano daw sabi? Yung una, anong word na kailangan gawin? Ano sabi doon? Yung pinakaunang word?
Mananatili.
Kung mananatili kayo kanino?
Mananatili.
Sa akin. Di ba dalawa yon? Yung kung mananatili kayo sa akin at doon sa kanyang ano? Salita. Ibig sabihin, mananatili tayo kay Lord at mananatili tayo doon sa kanyang salita.
Salita.
So, paano tayo mananatili ngayon kay Lord? Yan. So, katulad ng ginagawa natin, every time na nagkakaroon tayo ng gathering para kay Lord, so nanatili tayo sa Kanya. Paikli, isa-summarize lang natin ha. Pero mahaba pa yon. Paano naman tayo, mana, paano naman manatili si Lord sa salita natin? Kaya nagkakaroon tayo ng mga Bible reading, tsaka nagkakaroon tayo ng mga uh, mini-memory verse natin siya. Kasi nga, pag once nanatili siya yung salita ni Lord, pag nakabisado mo yung word ni God, magagamit mo to para ma-answer yung mga prayer mo. Kaya nga si Satan, wag, uh, ilang taon ka na, sige? Ha? sixteen. Si Jo, si ano, Josh. eighteen. Isipin mo, anong verse yung naalala mo? Sige, okay lang yan. Anong memory verse naalala mo? Nakalimutan mo na.
John three sixteen.
John three sixteen. Alam mo pa yung word niya? Hindi na. May naalala ka pang verse? Wala na rin.
Okay lang.
Sino may may nakakaalala ng verse? O, sige.
Diyan, John three sixteen.
Ano sabi?
For God so loved the world that He gave His one and only Son, That, ano yun?
You know. That whoever believe
Whoever believe in him, in him not have eternal life.
shall not perish, but have Eternal life. Isipin mo, ilang taon na tayo? sixteen. So, si Satan, sixteen years na tayong nililibang. Si Satan, ilang years na tayong inalalayo sa word ni God. Kasi alam niya, kapag once na nakabisado mo yung Bible verse, yung mga Bible verse at nanatili ka sa kanya, lahat ng mga hiling mo daw ay ibibigay niya. Kaya nga, dalawang klase lang. Para ibigay ni Lord yung hiling natin, ano yung una? Manatili tayo sa Kanya.
Manatili.
Ano yung pangalawa? Manatili tayo sa Kanyang salita. So yun yung importante na kailangan, dalawang klase na kailangan natin gawin. Manatili sa Kanya at manatili sa Kanyang salita. At ibibigay niya lahat ng iyong maibigan. Kaya pag meron kang tanong, bakit hindi pa binibigay ni Lord yung mga hiling ko, yung mga prayer ko, yung mga request ko? So, meron ka pang hindi nagagawa. So, kung nararamdaman mo hindi pa binibigay ni Lord yung prayer mo, hanapin mo ngayon kung paano ka manatili sa Kanya. Alamin mo ngayon kung ano yung mga salita ni Lord na kailangan mong maalala lagi. So, yun lang. So, closing prayer tayo. Sino closing natin?
Joshua po. Joshua po.
Oh, go, Joshua. Sige, dito ka, Joshua.
Mike, Mike. Mike, Mike.
Mike, Mike.